Pag-usapan pa natin ang lagay ngayon ni Eloy kasama si Mobile Journal Yeddha Pascual. Yedda, kamusta na si Eloy ngayon at kamusta naman yung mga hamon sa kanyang pamumuhay?
Pops J, nakakalungkot ano kasi ayan din yung eksaktong ah, tanong na ay, binanggit ko kay Eloy, pero ang sagot niya sa akin ay hindi mabuti. Kasi hanggang ngayon daw maraming naninira at nambubuli sa kanya.
Oo.
Kasi ang kanyang kabuhayan, Pops J, isa siyang online seller at ah, affiliate. So nagtitinda siya ng mga products, nagla-live siya. So kapag nakukwento niya yung kanyang karanasan, hindi maiiwasan daw yung mga nambubuli, na siya, parang siya pa yung sinisisi na bakit kasi hindi ka nakontento.
Oo.
Ah, rhinoplasty ba yan? Eh, parang tinorture lang yung mukha mo, mga ganun daw yung mga sinasabi sa kanya. So, ang gusto niya lang ah, sabihin na hindi niya naman daw kasalanan. Siguro ang mali niya lang is nagtiwala siya, pero hindi niya naman daw ini-expect na mangyayari ito sa kanya dahil biktima lang din daw siya dito.
Oo. Yedda, nagtiwala siya, no? Ah, nasaan na yung ah, unang nagturok kay Eloy na umano'y nursing student daw? At may mga pananakot pa raw na nangyayari? Totoo ba ito?
Mm, tama.
Oo.
Yes, tama ka dyan, Pops J. Ayun nga, nung kinukontak niya nga itong kakilala nung kanyang kaibigan, ayun, napagka, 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 ah, nalaman niya, ayan, yung tamang term, nalaman niya na hindi pala ito talaga nursing student.
Mm. Mm. Oo.
So talagang nagpapanggap lang at yung mga ah, gamit eh, kung saan-saan lang daw nakuha.
Mm.
Kasi ang sabi nga sa kanya daw, eh galing pa daw sa abroad, itong ah, pinang-inject sa kanyang collagen, nalaman niya na hindi pala.
Mm.
So nung sinusubukan niyang i-reach out ulit, ah, pinagbantaan pa daw siya, na sinisiraan siya, yung kanyang credentials. Ngayon, ang huli niya ng balita, Pops J, nag-out of the country na daw.
Nagtatago na, nako.
Mm-mm.
Eh yung doktor ah, mula sa Quezon City, ah, nagbigay ba ito ng tulong kay Eloy?
Mm-mm. Ayan, Pops J, kabaliktaran kasi ah, maski daw yung doktor ay tinatakot din daw siya ah, ngayon.
Oo. Oo.
Kasi nga yun, nababanggit niya sa kanyang mga vlog, sa kanyang mga live, yung kanyang karanasan, kaya nababanggit niya rin yung clinic.
Mm.
So, ang sabi daw sa kanya ng doktora, kapag ka hindi niya pa daw binura yung kanyang mga vlog, ay ah, siya naman yung kakasuhan.
Mm.
Pero tinanong ko din si Eloy, Pops J, kung siya ba may balak na magkaso rin o magsampa rin.
Magsampa. Oo.
Ang sabi niya naman sa akin eh, hindi niya pa kasi priority sa ngayon dahil ang priority niya talaga yung ah, gagawing operasyon sa kanya soon. At ah, pero kung may tutulong naman daw sa kanya, eh, ah, susubukan niya rin daw, pag-iisipan niya raw na magsampa ng kaso.
Oo.
Pero Pops J, mm. ongoing pa rin, bukas pa rin daw yung clinic na yan sa Quezon City.
O, ah, pinakita mo sa iyong ulat yung ah, mga larawan, no, ni Eloy bago siya nagpagalaw ng kanyang ilong. Ano ang naisip niya? Bakit niya pa gustong baguhin? Eh parang okay naman. Okay naman yung kanyang itsura.
Mm-mm. Yes, Pops J, ayun nga yung ah, kanyang uh, kinakalungkot.
Oo.
Ang nabanggit ko na sa kanya, okay naman po yung ah, inyong picture dati.
Oo.
Eh, siguro daw po, nadala siya doon sa kanyang ah, hikayat nga ng kanyang ah, kaibigan.
May nagsuggest ba na, oh, paayos mo yung ilong mo?
Kasi, yes, may nagsuggest. O, tama ka dyan, Pops J, dahil modeling ah, Ah, modeling nga po siya dati, nag-model siya, isa siyang actor, talent, ganyan. Ano nakita niya naman daw, hindi daw siya agad-agad pumayag, pero nung nakita niya kasi yung kaibigan niya na nagpagawa daw ng broken chin, ang ganda daw nung kinalabasan. Kaya sabi niya, o sige, ah, ako din, tatry din ako, sumubok din ako.
Mm-hmm.
Tapos ayun, ah, okay naman daw, maganda naman din yung mga pictures yung kinalabasan. Pero after two years, doon na nga lumabas yung mga side effects.
Nanganganib na maaaring tanggalin yung kanyang ilong, ano, dahil sa sinapit niya. Ah, paano ba ito? Ah, at ah, anong mangyayari sa kanya pagka nang natuloy ito?
Mm-mm. Ayun, ah, Pops J, ah, bukas na yung kanyang operasyon sa P G H at ayun talaga yung ah, recommended sa kanya ng mga doktor doon.
Oo.
Talagang, yes, babaklasin na daw talaga yung ilong niya kasi ah, wala na ngang blood vessels, wala na siyang pakiramdam.
P G H na, ha? Oo. Oo. Babaklasin. Mm-hmm.
So wala nang daw ah, dugong dumadaloy. So ayun daw talaga yung best na ah, gawin, ta- babaklasin yung ilong. Kasi kung gagawin ulit yung rhinoplasty, ah, paliwanag sa atin ni ah, Doc Irka Ruiz, yung ating facial plastic surgeon na na-interview, eh mauulit at mauulit lang ulit. Kasi yung ah, tinusok sa kanya is silicone oil, ah, microscopic daw yung size nun, so hindi mo siya makikita.
Oo.
So kahit na ibalik siya, i-rhinoplasty ulit, may chance na mamuo-muo ulit at babalik ulit sa dati.
Nabanggit mo ito si Eloie, eh, ang kanyang bread and butter, yung kanyang uh, kinabubuhay, eh, pagmomodel, ano?
Dati.
Uh, ano ang naiisip niya ngayon? Halimbawang matuloy nga yung operasyon bukas and may mga pangamba ba siya sa kanyang kinabukasan?
Mm-mm. Ayun, ah, Pops J, ah, ito naman, nilinaw naman daw sa kanya ng mga doktor na ito yung safest eh, gawin.
Ang gagawin ba sa kanya? Oo. Parang reconstructive uh, surgery ba?
Yes, yes, tama ka dyan, Pops J.
Oo.
Talagang ah, tatang, ah, tatanggalin na, babaklasin na talaga lahat.
Oo.
Yun talaga yung ah, sinabi sa kanya. Kasi, Pops J, pwede palang mauwi sa cancer ito kapag ka talagang hindi ah, binaklas, hindi tinanggal.
Ah, oo. Iyan ang priority, ano?
Mm-mm.
And lastly, balita ko, birthday niya bukas. Ano ang kanyang kahilingan?
Mm-mm. Ayun, Pops J, birthday niya bukas, at eh, mag thirty-three years old na siya.
Hmm.
At ang hiling niya ay sana maging successful na itong ah, gagawing operasyon sa kanya. At saka sinasabi niya rin ah, sa publiko na sana ipagdasal yung ah, mangyayaring surgery ah, sa kanya bukas.
Maraming salamat, Mobile Journal Yeddha Pascual.